Walking down the streets, feeling the breeze. In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling on the shore.
Good morning, Bacolod, especially sa mga followers ni Boss T V. Welcome to Boss T V Motovlog.
Walking down the streets,
Gusto ko lang gali shout out sa bang mga boss, ang mga naambunan sa sticker ni Boss T V. No, so naga-P M kay Boss T V kung paano nila makilala si Boss T V. Ari mga boss, palatandaan. Amo ning helmet ni Boss T V, may sticker na left and right. Siyempre may kamera na siya mga boss, kay motovlog ang aton nga content. Tapos mga boss, gawakal-wakal na sa, sa helmet. Basta matupad nyo ko sa may traffic light, kumambal ka mo ano nang gawin na wakal-wakal yaman. <laughs> So syempre gawakal ta mga boss. Budlay bala mga boss magwakal sa helmet nga ikaw lang isa. <laughs> Nga wala ka man may ginaistorya. So amo na mga boss, kag syempre may ara sang box sa likod si Boss T V nga puno sang Red Horse. <laughs> Pate, may ara na nga box sa likod si Boss T V kag may sticker man nga Boss T V. So amo na nga ma-identify nyo si Boss T V. Tapos kung matupad nyo ko sa may traffic light, kuita nyo ko. May ari ta di mga boss sticker sa may magic bag ta. <laughs> Sa mga nag-P M da nga lagyo, makachimpo kamo pa Bacolod mga boss ah. I padalaan ta kamo sticker da sa aton mga followers da. Salamat kali sa mga bag-o nga followers ni Boss T V. Baw kada adlaw damo-damo ka follow kay Boss T V. Salamat gid sa mga suporta nyo mga idol ko nga mga boss. Kag pasensya gid gali sa wala na tagaan sticker sang pag big ride ni Suzuki ha. Kay naubsan gid si Boss T V. So sa mga taga-Tabok da, Iloilo, Roxas, Dumangas, shout out sa inyo mga boss. Taga Cebu, shout out sa inyo. Siyempre dire man eh sa mga taga Manapla, La Carlota, Kabankalan, Binalbagan ta nga mga followers, shout out sa inyo mga boss. So ara na may hint na kamo kung paano nyo ma-identify si Boss T V sa traffic light. Basta magtupaday tada, kuita nyo lang ko, basta gawakal-wakal si Boss T V na. <laughs> So amo na mga boss for today's video. Mas rolling rolling tada na sa downtown no. So dari na lang hasta na mga boss sa aton nga video for today. Shout out sa inyo tanan. Ride safe. Halong perme ang aton nga finish line ara sa aton balay. Peace out.